At sa ating World News,
HabemusPapam.
buong mundo lalo na ang Simbahang Katolika nagsasaya sa bago nitong Santo Papa. Pope Leo XIV may mga natatanging alaala sa Pilipinas. Isang bagong kabanata sa kasaysayan ng Simbahang Katolika ang nabuksan ngayong linggo, matapos mahalal si Pope Leo XIV bilang ika-267 na Santo Papa ng Simbahang Katolika. Bandang alas 12 ng madaling araw, oras sa Maynila, lumabas ang puting usok mula sa Sistine Chapel, hudyat na may bago ng pinuno ang simbahan.
La pace sia con tutti voi.
Peace be with you all.
Fratelli, sorelle carissimi,
Dearest brothers and sisters,
questo è il primo saluto del Cristo risorto, il buon pastore che ha dato la vita per il gregge di Dio.
this is the first greetings of the resurrected Christ, the Good Shepherd who has given up his life for God.
Anch'io vorrei che questo saluto di pace entrasse nel vostro cuore, raggiungesse le vostre famiglie, a tutte le persone, ovunque siano, a tutti i popoli, a tutta la terra.
And I should also like this greeting of peace to enter our hearts and your families and to all those people, wherever they are, all peoples throughout the world.
La pace sia con voi.
Peace be with you.
Questa è la pace di Cristo risorto, una pace disarmata e una pace disarmante, umile e perseverante.
This is the peace of the resurrected Christ, a humble and perseverant peace which comes from God, God who loves us all unconditionally.
Proviene da Dio, Dio che ci ama tutti incondizionalmente. Ancora conserviamo nei nostri orecchi quella voce debole ma sempre coraggiosa di Papa Francesco che benediva Roma.
Let us keep in our ears the weak voice of Pope Francis that blesses Rome.
Il Papa che benediva Roma dava la sua benedizione al mondo intero, quella mattina, il giorno di Pasqua.
The Pope who blessed Rome gave his blessing to the world, to the entire world, that morning of Easter.
Consentitemi di dar seguito a quella stessa benedizione.
Allow me to follow up on that blessing.
Dio ci vuole bene, Dio li ama tutti e il male non
God loves us. God loves everyone.
Evil will not prevail.
Nelle mani di Dio.
We are all in the hands of God.
Siya si Cardinal Robert Francis Prevost, isang Agustino mula sa Amerika. Siya ang kauna-unahang Santo Papa mula sa Orden ng San Agustin, at kauna-unahang Santo Papa mula sa kontinente ng Amerika. Hindi lingid sa publiko na may malalim na koneksyon sa Pilipinas ang bagong Santo Papa. Ayon sa Archdiocese ng Cebu, bumisita ang bagong Santo Papa sa bansa noong 2004 bilang Prior General ng mga Agustino, at binasbasan ng Augustinian Friary sa Talisay City. Noong 2010, muli siyang bumisita sa bansa, partikular na sa Intramuros, at nagdiwang ng misa sa San Agustin Church. Kasama sa mga bumoto sa kanya sa conclave ang tatlong Pilipinong cardinal, sina Cardinal Luis Antonio Tagle, Cardinal Jose Advincula, at Cardinal Pablo Virgilio David. Sa kanyang unang mensahe, ayon sa Vatican spokesperson na si Matteo Bruni, nanawagan si Pope Leo XIV ng kapayapaan at dialogo. Isang mensahe raw na simple ngunit tagas sa puso. Pinili niya ang pangalang Leo XIV bilang paggunita sa Pope Leo XIII, ang Santo Papang kilala sa pagtatag ng makabagong social doctrine ng simbahan. Ngayong Biyernes, magsasagawa ng misa si Pope Leo XIV kasama ang College of Cardinals. Sa Linggo, pangungunahan niya ang Regina Coeli Prayer. At sa Lunes, makikipagpulong siya sa mga miyembro ng media. Samantala, bumuhos ang pagbati mula sa mga lider ng mundo. Kabilang si US President Donald Trump na nagpahayag ng pagmamalaki bilang kapwa Amerikano ni Pope Leo XIV. Ani Trump, "Congratulations to Cardinal Robert Francis Prevost, who was just named Pope. It is such an honor to realize that he is the first American Pope. What excitement, and what a great honor for our country. I look forward to meeting Pope Leo XIV. It will be a very meaningful moment." Sa unang pagkakataon sa kasaysayan, may Santo Papa na mula sa Orden ng San Agustin, at may pusong malapit sa Pilipinas. Isang bagong lider na inaasahang tutugon sa mga hamon ng makabagong panahon, mula sa kapayapaan hanggang sa isyu ng katarungan sa paggawa. Abangan ang ating isa na namang espesyal na coverage sa unang misa ni Pope Leo XIV mamayang alas 5 ng hapon, oras dito sa Pilipinas.